Dasal na Ama Namin. Kasi batay po sa mga sa mga pag-aaral, eh, marami pa rin sa ating mga Katoliko, mga Kristiyano, hindi pa rin alam ang dasal na ito. Kumbaga ito yung basic prayer na dapat na natututunan natin at ito yung dasal din dapat na itinuturo natin sa ating mga anak. Kaya nga ito ay napakahalaga na panalangin para sa atin. Alam niyo po, ang dasal na ito, sinasabi ni Jesus na alam na ng Diyos Ama ang ating mga pangangailangan. Kaya naman ang dasal na ito, higit sa lahat, pagtanggap at pagpaparangal sa kapangyarihan, sa kataro, sa karunungan at kagandahang loob ng Diyos na nagpapala sa atin bago pa man tayo humingi sa Kanya. Kaya nga, uh, kung tutuusin, ang mga pangangailangan natin ay naisin naman ng Diyos na magkaroon ng katuparan. Diba? Lahat ng inihahain natin sa Kanya, nais na ay ito ay magkaroon ng uh, katugunan. Ngunit alam natin na may mga bagay talaga na pinagdadasal natin na hindi naman talaga nararapat para sa atin. Ngunit alam natin na ang biyaya pa rin ng Diyos ang dapat na siyang manguna sa atin. Ang biyaya ng Diyos ang siya pa rin dapat natin na matanggap. Kaya nga, ah, ito ay malaking uh, paghamon din para sa atin. Sa bandang huli po ng uh, ating uh, Ebanghelyo, sinabi ni Jesus na patawarin mo kami sa aming mga sala tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. Hamon. Kung tutuusin po, ang panalangin na ito ay isang napakalaking hamon at masasabing ito rin ay isang babala. Kaya nga, di ba hinihingi natin ang kapatawaran sa ating mga kasalanan? Nang sa gayon, tayo rin magkalakas ang loob na patawarin ang mga nagkakasala sa atin. Ngunit alam naman po natin na ang Diyos, ah, kapag tayo ay lumalapit sa Kanya, kapag tayo dumudulog sa Kanya, humihingi ng patawad, alam natin ay pinagkakaloob ito ng ating Panginoon. Ngunit, parang sinasabi natin, hindi tayo nararapat patawarin ng Diyos kung hindi rin tayo magpapatawad sa ating kapwa. Kaya nga, mahalaga na maisip natin na sa bawat paglapit natin sa Diyos, sa bawat paghingi natin sa Kanya ng patawad, lalo na sa kumpisalan, pinatatawad tayo ng ating Panginoon. Ngunit, Kung sa alam natin na pina, pinatatawad tayo at tayo naman hindi tayo nagpapatawad sa ating kapwa, hindi natin sinusunod ang naisin ng Diyos para sa atin. Hindi natin sinusunod ang kanyang maging kalooban para sa atin. Kaya nga, patuloy tayo manalangin. Sana sa patuloy na pananalangin natin sa ating Panginoon, sana palagi nating maisip ang kabutihan niya. At dapat ang kabutihan na ito'y patuloy pa rin nabubukal sa atin, lalong-lalo na para sa ating kapwa. Patuloy tayo manalangin, kasihan pa rin tayo ng ating Panginoon. Amen.